Kaya, ang China ba talaga ay banta sa kapayapaan ng mundo, o nag-iinarte lang ang U S? Maraming bahagi ang tanong na yan, at sa totoo lang, ang sagot ay depende sa kung saan ka nakatayo, at kung sino ang nagsasalita. Hatiin natin ito. Una, bakit sinasabi ng mga tao na banta ang China? Sa nakalipas na dalawang dekada, naging napakalakas ng China, napakalaki ng ekonomiya nito, mabilis na nagmo-modernize ang militar nito, at mayroon itong malalaking ambisyon, tulad ng Belt and Road Initiative, na nag-ugnay sa mga bansa sa Asia, Aprika, at Europa sa pamamagitan ng pamumuhunan at impluwensya ng China. Ilang bansa, lalo na ang U S at mga kaalyado nito, ay nakikita ang lahat ng ito bilang isang hamon sa kasalukuyang kaayusan ng mundo. Nariyan din ang South China Sea. Inaangkin ng China ang malalaking bahagi nito. Ngunit gayon din ang ibang bansa tulad ng Vietnam, Pilipinas, Malaysia. Nagtayo pa nga ang China ng mga artipisyal na isla at naglagay ng kagamitang militar doon. Nagdulot ito ng pag-aalala sa mga kalapit bansa at sa U S. Bukod pa rito, pinapataas ng China ang presensya ng militar nito sa paligid ng Taiwan, isang nagsasariling isla na sinasabi ng China na bahagi ng teritoryo nito. Sinusuportahan ng U S ang Taiwan, ngunit hindi opisyal. Ito ay isang napakasensitibong sitwasyon na may malaking potensyal para sa labanan. Ngayon, baliktarin natin ang usapan. Mula sa pananaw ng China, ginagawa lang nito ang ginagawa ng anumang lumalakas na kapangyarihan, pinoprotektahan ang mga interes nito, pinaunlad ang ekonomiya nito, at sinisigurong hindi ito binubuli ng mga dayuhan. Sinasabi nila na ang U S ay may mga base militar sa buong mundo, at ang U S ang sangkot sa maraming digmaan na malayo sa sariling bayan. Sa katunayan, sinasabi ng China na ang paglago nito ay mapayapa at gusto nito ng kooperasyon, hindi komprontasyon. Ngunit ito ang punto, ang U S ang nangunguna sa mundo sa loob ng ilang dekada. Ang militar nito, ang mga alyansa nito, ang pandaigdigang impluwensya nito, sila ang nagtatakda ng mga patakaran. Ngayon, sa pagbangon ng China, nakikita ng U S ang isang karibal at marahil ay isang banta sa pamumuno nito. Kaya't marami kang naririnig tungkol sa banta ng China sa mga headline ng kanluran. Sinasabi ng mga kritiko na maaring ito ay pinalalaki, dulot ng kompetisyon o maging ng takot na mawala ang katayuan. Kaya ang China ba ay isang tunay na banta sa kapayapaan ng mundo, o pinalalaki lang ng U S ang mga bagay-bagay para mapanatili ang posisyon nito? Sa totoo lang, komplikado ito. Ang mga aksyon ng China ay nagdudulot ng pag-aalala sa maraming bansa, ngunit minsan, ang mga takot ay pinalalaki, lalo na kapag may malaking labanan ng kapangyarihan. Ang katotohanan ay marahil nasa gitna. Tiyak na binabago ng China ang mundo, at iyon ay maaaring nakakabahala, ngunit ang pagtawag dito na isang banta ay depende sa iyong pananaw at kung ano ang tingin mo sa kung sino ang dapat mamuno. Kaya, ano sa tingin mo? Ang China ba ay isang panganib? O ito ba ay isa lamang kabanata sa kwento ng malalaking kapangyarihan na naglalaban para sa impluwensya?
Ilagay ang iyong mga saloobin sa ibaba. Ipagpatuloy natin ang usapan. Kapag pinag-uusapan natin ang pag-angat ng China, hindi lang ito tungkol sa ekonomiya o ambisyon, kundi tungkol sa tunay na tensyon sa lupa kasama ang mga kapitbahay nito. Tingnan natin ng mas malapitan kung saan nag-init ang mga bagay. Una, ang South China Sea. Sa loob ng mga dekada, ang bahaging ito ng tubig ay naging mainit na lugar, ngunit sa mga nakaraang taon, ang mga kilos ng China ay nakakuha ng pandaigdigang atensyon. Gamit ang tinatawag na Nine-Dash Line, that inaangkin ng China halos ang buong dagat, isang rehiyon na mayaman sa likas na yaman at tahanan ng ilan sa pinakamataong ruta ng barko sa mundo. Ngunit ang Vietnam, Pilipinas, Malaysia, Brunei, at Taiwan ay may magkakapatong na pag-aangkin. Sa nakaraang dekada, nagtayo ang China ng mga artipisyal na isla, nilagyan ng mga ito ng mga airstrip, radar, at sistema ng missile, at nagpadala ng mga Coast Guard at mga armada ng pangingisda malalim sa pinagtatalunang tubig. Nagdulot ito ng matinding paghaharap kung saan ang mga barko ng Pilipinas at Vietnam ay humaharap sa mas malalaking barko ng China. Nagpasya ang mga pandaigdigang korte laban sa mga pag-aangkin ng China, ngunit tinanggihan ng Beijing ang mga desisyong ito at itinuloy ang mga plano nito. Susunod, ang hangganan ng Himalayan sa India. Ang hangganang ito, na kilala bilang Line of Actual Control, ay hindi malinaw na tinukoy at matinding pinagtatalunan. Noong twenty twenty, naging nakamamatay ang mga pangyayari sa Galwan Valley, kung saan nagbanggaan ang mga sundalong Chino at Indian sa brutal na labanan walang baril, kundi bato at pamalo. Hindi bababa sa twenty sundalong Indian at hindi tiyak na bilang ng mga sundalong Chino ang namatay. Mula noon, pinatindi ng magkabilang panig ang kanilang presensya ng militar sa rehiyon, na may regular na paghaharap at matinding pagtutunggali na naging halos karaniwan. Sa wakas, nariyan ang Taiwan. Itinuturing ng China ang isla bilang isang probinsyang humiwalay, habang itinuturing ng Taiwan ang sarili nito bilang isang soberanong estado. Hindi bago ang tensyon, ngunit lumala ito kamakailan. Nagpadala ang China ng record na bilang ng mga fighter jet at barkong pandigma malapit sa Taiwan, at tumindi ang mga pagsasanay militar, lalo na pagkatapos ng mga mataas na profile na pagbisita ng mga dayuhang politiko. Kinakabahan ang mundo sa panonood, alam na ang anumang maling pagkalkula dito ay maaring magdulot ng mas malaking labanan. Sa lahat ng mga pagtatalo na ito, makikita mo ang mga headline, mga mapa na umilaw sa mga pinagtatalunang hangganan, footage ng mga parada ng militar, at mga larawan ng mga kinakabahang diplomat sa matinding negosasyon.
Nagaganap ang mga protesta sa mga lansangan, at ang mga ordinaryong tao sa mga rehiyong ito ay madalas na nahuhuli sa gitna. Ang mga mainit na lugar na ito ay hindi lang tungkol sa mga linya sa mapa, kundi tungkol sa kasaysayan, pagmamalaki, at ang katotohanan ng kapangyarihan sa isang nagbabagong mundo. At habang lumalaki ang impluwensya ng China, gayon din ang mga pusta para sa lahat ng kasangkot. Ang agresibong galaw ng China ay hindi lang basta balita. Mayroon itong tunay at pangmatagalang epekto sa mga kapitbahay nito. Alamin natin kung ano ang nangyayari sa lupa, sa mga boardroom, at sa likod ng saradong pinto. Para sa mga bansa tulad ng Vietnam at Pilipinas, ang mga aktibidad ng China sa South China Sea ay nagtulak sa kanila na gumawa ng mahihirap na desisyon. Nawawala ng access ang mga mangingisda sa kanilang tradisyonal na pangisdaan. Ang mga Coast Guard ay hirap na hirap. Nagmamadali ang mga gobyerno na i-upgrade ang kanilang mga hukbong dagat at humingi ng tulong mula sa mga dayuhang kapangyarihan. Ang Pilipinas, halimbawa, ay muling nagpatibay ng ugnayang militar sa Estados Unidos, muling binuhay ang mga joint exercise at muling binuksan ang mga estratehikong base. Pinalalim ng Vietnam ang pakikipagtulungan nito sa depensa sa mga bansa tulad ng India at Japan, tahimik na nakakakuha ng bagong armas at teknolohiya. Samantala, nahaharap ang India sa dalawang harap na hamon: pamamahala ng isang tensyonadong hangganan sa China sa Himalayas at pagbabantay sa impluwensya ng China sa Indian Ocean. Ang resulta? Mas maraming gastin sa depensa, mga bagong base militar, at lumalaking pangangailangan na i-modernize ang kanilang mga puwersa. Sa politika, tumaas ang sentimiento laban sa China na may mga panawagan na i-boycott ang mga produktong Chino at palakasin ang pagsasarili sa ekonomiya. Ang Japan, bagaman hindi direktang kasangkot sa mga alitan sa hangganan, ay nagmamasid ng may pag-aalala. Dahil regular na pumapasok ang mga barkong Chino sa tubig malapit sa Senkaku Islands, pinataas ng Japan ang sarili nitong kahandaan sa militar at pinalakas ang mga alyansa, lalo na sa Estados Unidos at Australia. Ang mga tensyong ito ay nagdulot ng isang web ng mga bago at pinatibay na alyansa. Ang Quad, isang dialogo sa seguridad sa pagitan ng U S, Japan, India at Australia, ay naging mas aktibo, nagsasagawa ng mga joint naval drill at matataas na summit. Ang mga bansang ASEAN, bagaman nahati sa ilang issue, ay lalong nagiging vocal tungkol sa pangangailangan para sa isang rules-based order sa rehiyon. Nakikita natin ang mga pinuno ng rehiyon na nagkakamayan sa mga summit, ngunit sa likod ng mga ngiting iyon, may lumalaking pag-aalala. Ipinapakita ng mga economic graph ang pagbabago sa kalakalan at pamumuhunan. Ang ilang bansa ay umatras mula sa mga proyektong Chino, habang ang iba ay nagpapalawak ng kanilang mga partnership.
Nagaganap ang mga protesta at rally na nagpapakita ng pag-aalala ng publiko at tumataas na nasyonalismo. Sa huli, binabago ng agresibong paninindigan ng China ang buong rehiyon. Hindi lang ito tungkol sa mga paghaharap ng militar, ito ay tungkol sa ekonomiya, politika, at pang-araw-araw na buhay ng milyon-milyon. Habang humihigpit ang mga alyansa at nagbabago ang mga estratehiya, ang kinabukasan ng Asya ay nakasalalay sa balanse. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, mangyaring mag-subscribe at pindutin ang like button upang suportahan ang channel.